Malaki ang paniniwala ni Unified W B A, I B F Super Bantamweight Champion Marlon Nightmare Tapales na mauuwi sa knockout ang kanilang tapatan ni reynang W B C, W B O one twenty-two pound titleist Naoya Monster Inoue sa kanilang napipintong upakan sa ikadalawamput anim ng Desyembre sa Ariake Arena sa Tokyo, Japan. Todo ang pagsasanay ni Tapales na tatapusin ang paghahanda sa Japan ilang araw bago ang laban, matapos ang training camp sa Las Vegas at Baguio City, na pangarap na maging kauna-unahang Filipino na boksingerong gigiba sa undefeated Japanese champion matapos patoban ang maraming Filipino, kabilang na si four-division world titleist Nonito, the Filipino Flash, Donaire, Junior Aminado ang trentayuno anyos mula Tubong Tubod, Lanao del Norte na inaasahan niyang magiging mas matindi ang ipapakitang lakas at kondisyon kontra sa trenta anyos na nagmula sa Zama, Kanagawa, lalo pat pantiyan nitong maging two-division undisputed titleist tulad ni welterweight King Terence Bud Crawford. Kaya aniya, maaaring magtapos ang kanilang sagupaan sa knockout, lalo pat kilalang knockout puncher si Inoue, habang ilalabas rin nito ang matinding puwersa upang patumbahin ang Hapon. Nanindigan naman ang five foot four southpaw na hindi ito nasisindak kay Inoue, bagkus ay handa itong patumbahin sakaling makakuha ng tiyempo o makita ang kahinaan ng karibal. Tingin ko matatapos ito sa tumbihan. Siya o ako, mariing saad ni Tapales. Tinapos ni Tapales ang mahigit isang buwang pagsasanay sa City of Pines, at pansamantalang bumaba sa Maynila ng ilang araw bago tumulak sa Japan. Nagpamalas muna ito ng kanyang ensayo sa Elorde E Plus sa B F Home sa Parañaque nitong Lunes kasama ang kanyang head trainer na si Ernel Fontanilla at sina Sanman Promotions Head J C Manangquil at M P Promotions President Sean Gibbons. Naging maayos at maganda naman ang takbo ng training camp. Komportable ako kasi nandito tayo sa Pilipinas, and at the same time pareho lang ang Japan time at Philippine time. High altitude at malamig tulad ng Japan, wika ni Tapales.